Okay. Ayon kay Pangulong Rodrigo Duterte, kidnapping na raw ang inaatupag ng maraming kriminal matapos kumonti ang supply ng illegal na droga sa bansa. Gaano kaya katotoo ang balitang ito? Kaugnay niya, nasa telepono na si uh, Teresita Ang See ng Movement for Restoration of Peace and Order. Magandang tanghali po, ma'am.
Magandang tanghali naman po sa inyo, Raffy.
Opo. Ayon po kay Senior Superintendent Noli Ozeta ng P N P Anti-Kidnapping Group, recently, meron daw pong anim na insidente ng kidnapping sa Binondo ng mga Chinese. Alam niyo ho ba ito, ma'am?
Ah, opo. Ah, in fact, meeting ko pa lang siya ju- just a few hours ago. Sige po.
Mm-hmm. At sa mga insidenteng ito, nakapagbayad po yung mga kamag-anakan ng biktima ng ransom.
Opo.
Okay. At meron ho ba kayong uh, impormasyon na tanggap na maari nga po itong mga kidnapper ay uh, mga sindikato sa droga na eh, nawala na po ng hanap buhay dahil nga sa ginagawa anti-drug campaign ng presidente ng gobyerno, kaya lumipat sila sa kidnapping?
Ah, maaari pong ganun, ano, kasi siyempre ang threat nila dito sa mga victims is pag hindi kayo nagbayad, eh, kakargahan namin kayo ng shabu o drugs at sasabihin namin involved kayo sa drugs at magiging mas malaki yung problema ninyo kasi pag eh, ganyan ang lumabas, baka buhay ninyo yung mawala, no?
Mm-hmm.
So ganun yung mga threat na nangyari dito sa mga victim, kaya nag-pay off.
Teka. Eh, pa parang, parang modus ho yan, parang mga police style ho yan. Baka mga pulis ang uh, uh, mga ninja cop siguro mga yan. Mga nasa likod niya.
Yung mga yung mga nag-operate, ah, siguro doon sa tatlong kaso, nagpakilalang N B I agents. Yung tatlong other kaso, mga pulis naman, ano, may dalang mga ah, arrest warrants o kaya search warrant.
Aha.
Yung isa sabi fake daw yung toyo na binibenta, yung isa naman sinabi fake na cosmetics, at yung iba smuggled daw, pero pinilit isinakay yung yung may-ari, no, at gunpoint kasi yung isa sabi ah, tinatawag pa lang niya yung lawyer niya, ah, tinutukan siya ng baril at pinilit sumakay.
Aha. Aha. Okay.
Yung isa naman, barangay tanod ang humarang, no, pero ah, lima daw yon na may armas na nagpakilalang N B I.
Sige. Okay, sige.
Ah, kahit hinarang sila ng barangay tanod, umatras din yung barangay tanod kasi baril na yung kaharap nila.
Okay, so totoo po pala yung sinabi ng ating presidente na meron pong nagaganap ng kidnapping uh, sa ating bansa at sabi nga niya, eh, may kinalaman po ito sa kanyang, uh, sa kampanya nating gobyerno sa anti-illegal drugs, kaya nawawalan ng hanap buhay, lumipat na sila sa kidnapping. So sana po matigil na yan dyan at uh, sana po yung mga kamag-anakan ng mga uh, nakikidnap, eh, magsumbong po sa mga kinaukulan para matuldukan yung problema yan. Salamat po, Teresita Ang See.
Marami pong salamat sa inyo.
Madam, magandang tanghali po, madam.